Sige, Judge. Magdasal ka mabuti. Dahil ito na huli mong panalangin. Huwag kang lilingon. Hahatulan na kita.
Hahatulan? Bakit? Huwes ka ba?
Oo. At ako na rin ang berdugo. Hindi mo ako kilala. Pero nasisiguro ko na kilala mong kapatid ko na si Carlos Pineda Jr.
Carlos Pineda.
Kung sa bagay, ano nga naman ang pakialam mo sa mga taong hinatulan mo at kinitlan ng buhay? May kasalanan man o wala.
Sorry, kaibigan, pero hindi...
Huwag mo akong tatawagin, kaibigan!
Magandang gabi ho, Judge.
Nang dahil sa iyo, namatay ang tatay ko. At ang kapatid ko si Kaloy, na walang kinalaman sa pang-hold up. Hinatulan mo pa rin!
Ah, kilala ko na. Carlos Pineda Jr. Robbery with homicide. Pero bakit sinasabi mong pinatay ko siya? Una, hindi bitay ang hatol ko sa kanya.
Hindi nga bitay. Pero namatay siya sa riot nung nasa loob siya ng munti. Kaya para ikaw na rin ang pumatay sa kanya. Pinatay mo siya! Kaya magdasal ka na, Asuncion!
Maaari bang basahin ko ang ilang kataga sa Kapitulo 45?
Bahala ka! Kahit na sa versikulo 38 pa!
Sige, sabayan tayo. At nagbagunahan tayo sa impyerno. Iputok mo! Bakit hindi mo kayang kalabitin? Nagkakarera ba mga daga sa dibdib mo? Umakyat ba ang kalembang mo sa lalamunan? Baka maging tonsil yan.
Dong? Dong? Dodong?
Tay. Mano po, Tay.
Dong? Anak, natutuwa ako. Dahil sa nakikita ko eh, bumalik na dating Dodong na kilala ko.
Tay, tulungan niyo ako. Gusto ko na po magbagong buhay.
Oo, anak. Anak, alam mo, kailan man eh, hindi ko nababanggit ito sa iyo. Pero, mahal na mahal kita. Ayoko maranasan ang sakit na dinanas mo nang mamatay si Angela at si Boyet. Sa pasya mong ito eh, nagpapasalamat ako. Dong! Dong! Tumakbo ka na! Mapapahama ka lang dito! Bilisan mo! Tumakbo ka na! Tumakbo ka na!
Alam niyo na kung anong gagawin niyo. Kung hindi niyo makukuha si Wangbu ng buhay, bangkay niya ang gusto kong makita.
Hi! Ba, may dala ako para sa'yo.
Ay, thank you!
Okay? Para sa inyong dalawa, ha? Yun. Yun! And of course, Mami.
Ay, salamat. Itong gusto ko.
Eh bakit naman ako wala?
Aba, meron! Yan! Sexy, di ba? Para naman matakpan yung mga hita nyo.
Ay, thank you, thank you!
Himala, hindi yata sila magugulo. Palagay ko may problema.
Mami-o, Daddy-o, Mami-o, talagang ang titibay ninyo. Nung inalagaan nyo ako, nung inampun nyo ako, matanda na kayo. Ngayon binata na ako, uugod-ugod na kayo, kumuha na naman kayo ng bagong problema. Baka hindi nyo nakayanin yan, kumatok ang engine block nyo.
Alam mo naman, lahat kami single. Tapos ayaw mo pa kami magkaanak.
Nang ampunin mo ba itong sandamakal na pangit na ito?
Sinong pangit?
Ikaw, siguro ang tatay mo, saksakan ng pangit, ano?
Nagsalita may itsura.
Talaga ako'y may hitsura.
Matching nura.
Hoy!
Puro naman kayo kalokohan eh.
Eh, hindi naman kami nakipaglukuhan sa iyo, eh, Benhur. Nakita namin yung bata sa simbahan nag-iisa. Tsaka ang dungis-dungis pa. Tsaka hindi naman maamin ang aming konsensya na basta iiwanan na lang namin yung bata.
Kung ano man ang nakikita mo sa batang to ngayon, ganun ka din noon. Pero hindi kami nagdalawang isip na alagaan ka. Ulila na rin siya. Walang ama, walang ina. Naghanap siya ng pagmamahal.
Darating ang araw na iiwan ka rin namin. Dahil kailangan naming mamahinga. Ayaw mo ba noon? Meron kang makakasama.
Huwag naman kayo magsalita ng ganyan.
Talaga ito si Ben, oh. Sinasabi ko na nga ba eh. Wala ka talagang puso.
Hoy, baka nakakalimutan mo ha. Nakikitira ka lang dito. Kahit anong oras, pwede kitang palayasin.
Ben! Huwag mo ko palayasin. Ulila na ako.
Ikaw! Huwag ka nagsasalita ng wala sa loob mo ha! Ha?
Ako sa kuya.
Ben, kailangan pa ba namin makiusap sa'yo?
Ben, kailangan pa ba namin makiusap sa'yo?
O lumuhod
Lumuhod para tanggapin mo siya bilang kapatid
Lumuhod para tanggapin mo siya bilang
bilang
mo?
kapatid mo.
kapatid mo.
Basta nakasama na natin, pamilya na natin.
Yay!